Aking lagayan ng mga gamot, may mga bakante na siya, may mga naubos. So, i-re-refill natin yung mga nabili ko ng mga gamot noong last na namalengke ako. So, today is January 10, and ang igagawin natin is magre-refill ng mga gamot. So, yan yung lalagyan ko ng gamot, guys. So, kapag gusto nyo makita kung ano yung mga binebenta kong gamot, keep on watching kayo lang dyan. Dahil i-re-reveal ko na kung ano yung mga gamot na meron ako dito sa Princess Scarlett Variety Store. Good afternoon! So for today, i-flex ko sa inyo yung mga gamot kasi nga nakita nyo sa kanina na yung gamot, nilalagyan ko ng mga gamot is may mga baka-bakante. So, namili ako ng mga gamot na meron kami dito sa tindahan worth of 1,253 pesos. Ito yun, yung 1,053 pesos na gamot. So, isa-isahin natin yung mga gamot na meron kami sa tindahan. Pero bago yan, sa mga hindi pa nag-subscribe kay Mama Ethz, and nadaanan nyo yung video ito and you think na nakatulong sa inyo, nakakuha kayo ng mga ideas kung ano pa yung mga pwede nyong idagdag sa inyong tindahan, lalo na ikaw, kasari, is nagbabalak mag sari-sari store owner or mayroong sari-sari store. So, paki-like yung video and paki-subscribe na rin. And sa mga viewers and followers ko, maraming maraming salamat sa inyong suporta at pagmamahal. Ito na yung mga gamot na meron kami dito sa tindahan. First, it is off. Namili ako ng mga Tuseran. Tuseran para sa ubo. Ito na is meron na siyang paracetamol. So, pwede siya sa may ubo, sipon, at may sakit ng ulo. So, Tuseran. Yung Tuseran ko is 14 pesos per piece. So, ilang piraso na rin to. Namili ako ng 5 plus 1. Bumili ako tayo ng nito. Meron tayong free na isa. So, 20 pieces lahat. Bali, may apat tayo na free na Tuseran. So, 14 pesos yung bentahan. Mamaya ika-cut ko na siya. Then, ire-refill ko sa lalagyan ko ng mga gamot. Next! Meron akong Bioflu. So, bumili ako ng Bioflu na dalawa. So, ang Bioflu natin sa tindahan, ang bentahan ko is 13 pesos. So, ito, 7 plus, buy 7 and get 1 free. So, 14 pieces lahat yung nabili ko. Meron akong free na dalawa.
Then next is meron akong nabiling Simdex. Yung Simdex na walang Forte, hindi siya Forte, is 6 pesos yung bentahan ko. Ito yung 10 piraso. Then, kumuha na rin ako ng Simdex Forte. Magkaiba. So, ito is mas mura. Ito is mas mahal kasi nga meron na siyang, kapag ininom mo na siya dito, ito is may paracetamol siyang kasama. So, pwede rin siya sa dry cough and sakit ng ulo. Simdex. So, pag si Simdex Forte is, ang bentahan ko is 14 pesos. Pag ito is 6 pesos. Then, bumili na rin ako ng Mefenamic. So, ito is 10 pieces. Ang bentahan ko ni Mefenamic is 13 pesos. Then, aside from that, meron akong mga paracetamols para sa mga bata. So, si Calpol ko na pang 6 to 12 years old is, ang bentahan ko nito is 180. So, isa yung kinuha ko. Then, kumuha na rin ako ng Tempra, pang 6 to 12. Ang bentahan ko dito, 170 pesos. Then, ito, kumuha din ako ng Robitussin para sa mga, pwede to sa mga bata and adult. So, ito is mostly bumibili sa akin itong Robitussin is para sa mga kiddos nila. So, ang puhunan ni Robitussin, tatlo yung kinuha ko, guys. So, ang puhunan ni Robitussin dito is Robitussin. 121. So, bentahan ko dito is 160 pesos. So, ito yung mga tinda ko na gamot dito sa tindahan. Kasi nga is, dito ang lokasyon namin is malayo kami sa bayan and walang pharmacy. So, sa tindahan talaga ang takbo ng mga suki ko kapag may sakit yung mga anak nila. Pero remember, kasari, pag nagbebenta tayo ng mga gamot, dapat yung mga gamot na pwede lang bilhin without prescription. And siguraduhin natin na bumili tayo ng mga gamot sa mga drugstore na legit. Gaya ng Mercury Drug, South Star. Kasi nga, gamot yung binebenta natin, huwag tayong basta-bastang kumukuha sa mga nagbabahay-bahay. So, nagpupunta sa mga tindahan. I-make sure din natin yung quality ng ating binibiling gamot kasi nga nakasalalay dito yung kalusugan ng mga suki natin. So, yun muna for today and have a blessed day. Good afternoon and God bless to all.